Hi guys! Today, lulutuin natin ang pambansang ulam ng Pilipinas. Siyempre, kailangan na natin ng sibuyas, bawang, pechay, at ang pambansang ulam na sardinas. Tara, samahan niyo ako. Dali! Alam niyo ba kung, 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 kung magkano itong kaliit-liit na sardinas na to dito sa Alemanya? Ito ay nagkakahalaga ng one hundred twenty pesos, di ba ginto? At ito naman pechay na ire. Nasa ganun din po ang presyo, tatlong pirasong kaliliit. Kaya sobrang espesyal nito dito sa Alemanya. Kaya kailangan ay, parang nasa peryaan lang ang boses ko. Kaya kailangan ay sarapan natin ang tanghalian. So, syempre, unahin na natin, lagyan na natin ng kaunting, kaunting mantika. Ayan. Oy, dumighay si Bunso. Ilagay na natin ang sibuyas at bawang. Meron akong background. Ganito lang po ang aking, ang aming buhay, ng mga buhay ng Pilipino sa abroad. Yan, sobrang excited na kami sa ganyang ulam. Halu-haluin ng kaunti hanggang sa maging brown ang ating sibuyas at bawang. At ilagay na natin ang ating pambansang ulam. Matanong ko kayo, magkano na ba ito ngayon sa Pilipinas? Yan. Siyempre, siyempre, katulad ng nakagawian, ang pinag-anlawan kasama, sayang din yan sa panlasa. So, dahil ako lang po ang kakain nito, isang portion lang po ang gagawin natin. So, pakuluin lang po natin yan. At guys, tip, lagyan po natin ng kaunting lemon or kalamansi para maalis ang lansa. Mga beshi, dagdagan ko ng kaunting tomato paste kasi parang hindi ko gusto yung kulay niya para mas mapula. Ayan. At pagkatapos, lagyan na po natin ng kaunting salt and pepper according sa panlasa nyo. Ayan, kumukulo na. At yan mga beshi, alas dose na naririnig nyo. Pag kumulo na, lagay na natin ang ating napakagintong presyo ng pechay. Ayan. So, so talagang mahal po kasi dito ang mga Asia, Asia food. And then pakuluin lang ulit natin ng isang beses. At ayan, pagkaraan ng ilang minuto ay luto na po ang pambansang ulam ng Pilipinas. So, half cook lang po yung ginawa ko sa gulay kasi mas gusto kong half cook. Ayoko na overcook. Salamat po sa panonood at God bless everyone. Bye!
Bye.